So, yun mga master, magandang araw ulit. Bali, ang gagawin natin ngayon, may ano ako, ito may dalawa akong makina. <clears throat> Tapos, ang problema ko dito sa isa, ito. Ang hirap niyang paandarin. Ito kasi nabili ko to second hand na. Ang isang nakita ko na dahilan kaya mahirap siya paandarin, yung ignition coil niya, ito. Itong ignition coil. Nakita ko tong paa niya na to. Sobrang kalawang na. Niliha ko lang kabilaan. Tapos, itong sa makina mismo. Itong ano na to, bilog na yan. Ito. Kalawang na rin. So, niliha ko na lang din yan. Paikot. Ito, kasama to. Itong side na to. Niliha ko na lang yan lahat. So, ayan, nung nalinis siya, then binalik ko. Tinesting ko ulit yung dating ignition coil. Okay naman. Kahit papano hindi siya. Tuturo ko kung paano to kinakabit. Ibabalik ko na mga master yung ignition coil. Ito, ignition coil, ito yung ano, nagbibigay ng kuryente papunta doon sa spark plug. So ito kadalasan, nasisira lang to pag nagkaroon ng overheat yung makina. So pag nangyari yun, check nyo yung spark plug. Spark plug dito. And then pag walang kuryente, ito, nabubuksan to mga master, itong pangsuklob na to sa spark plug. Iangat nyo lang tong takip na to. Then ikutin nyo to.
Diyan. So dito, pwede nyong i-check kung buhay yung coil. Pag hinila nyo yung kamago, may makikita kayo dito na nag-spark sa dulo nung kable na to. May nag-spark dyan. So ibig sabihin nun, pag ganun, walang problema yung coil nyo. Yung spark plug lang yung kailangan nyong palitan. Pero pag hila nyo na walang spark dito sa dulo, ayun, ito na yung may tama. So kailangan nyo lang palitan. Then sa pagkabit nito, sa akin ang ginagawa kong guide, hindi kasi po pwede yan na ano, na wala kang guide. Itong paa niya kasi, dapat ano lang to, konting-konti lang yung clearance niya dito sa pinakabilog. So ito mga master yung ginagawa kong guide, yung papel na to. Tutupi ko lang to ng dalawang, tutupi ko lang siya ng ganyan. Pagkatapos, yan na yung ilalapat ko dito sa ano ng makina. Dito. Lalapat ko siya dyan. Then saka ko to ilalagay yung coil, yung ignition coil natin. So ito yung pinaka-clearance niya, yung papel. So madali lang naman mga master. So dapat ganito, may ano, may play yung papel dapat. Ayan, yung saktong ano, saktong clearance ng ignition coil dito sa ano ng makina. So ito, sakto na to. Pwede ko na siya higpitan.
Ayun, goods na mga master. Dali lang magpalit ng ano, ng ignition. Halimbawa lang magka-problema yung makina ninyo sa hindi inaasahang oras.